Guys, kamusta kayo guys? Eto na naman kami ni Winter, walking time. Pero parang ang sama ng panahon. Mainit siya na malakas yung hangin. Ayan guys, tingnan nyo yung weather. Nililipad yung mga dahon sa sobrang lakas ng hangin. Winter, akala mo naman napakatapang mo. Nagulat ako doon. Ayan guys, sobrang alikabok. Nililipad yung alikabok. Mahangin, parang bagyo na naman sa alikabok dito sa Dubai. Kung Pilipinas inuulan ngayon, kami naman inuulan ng buhangin. Oh, ayan oh. Hindi masyadong kita sa video pero sa personal grabe yung alikabok. Grabe. Nakakapuwing yung ano, alikabok. Makikita niyo sa galaw ng tubig. Ang lakas ng galaw ng tubig. Okay na. Come on. Oh, alikabok. Doon, banda. Grabe alikabok. Mahangin siya guys. Pero mainit. Yung singaw ng hangin niya. Sobrang init. Ayun, paspas siya ng lakad. Paspas siya ng ano. Gusto niya na matapos na agad yung ano namin dahil sobrang init. Sobrang alikabok guys. Sa video hindi masyadong kita yung alikabok. Pero grabe yung alikabok. Dito tayo, Winter. Dito tayo. Alikabok. Ayan na oh. Mga alikabok. Yari ang mukha natin na ito mamaya. Mangangati tayo, Winter. Pag mga ganitong oras, marami nang nagpapahinga ng mga delibero kasi naghihintay sila ng delivery.
Ang dami, halos lahat ng upuan puno sa kanila. Lawit na yung dila ni Winter Boy. Ayan guys, tingnan nyo yung mga dahon natutuyo sa sobrang init. Buti ngayon walang araw pero grabe yung init. Tapos so mahangin siya kaya lang hindi naman ano yung mainit yung ano ng hangin. Kaya grabe. Ayan guys, ito yung favorite ni Winter. Ayan, dyan siya nanunulay. Tingnan nyo siya guys. Diyan siya sa taas. Eh, dito ka lang. Dito. Nauuhaw siya. Kasi sobra init guys. Kaya nauhaw si Winter Boy. Intim. Inom pa. Inom ka pa, dali. Oh, ang dami pa tubig. Ayaw na. Hiningal na. Ito lang guys. Ayan. Ayan. Oh, pinawisan ako dun. Grabe. <laughs> Grabe yung pawis natin, Winter. Ang init. Sobra. Sobrang init, guys. Diba, Winter Boy? Hingal-hingal siya maglakad. Grabe init. No? Natapos niya. Oh, very good, Winter Boy. So, diba? Para ka lang nasa Venice. Kasi yung mga ano. Oh, tingnan nyo, grabe alikabok. Yan, patunay na ano ng sandstorm. Sobrang init.
Alikabok. Tingnan nyo, malabo yung ano, yung building. Kasi alikabok, grabe. Yari na naman ang balcony. Kakamap ko lang kanina. Ang hirap pa naman magmap pagka ano, mainit. Pagod ka na, Winter Boy. Pagod na siya. Lawit na dila. Nasa kalahati pa lang kami. Oh, grabe. Sobrang init, guys. Tingnan nyo naman, di ba? Oh, pawis-pawis na yung lola nyo. Grabe, sobrang init. Oh. Hirap. Winter, ano, kaya pa ba natin? Napainom ko na si Winter ng tubig pero hinihingal pa rin siya. Kasi sobrang init. Ayan nga, tumutulog na yung pawis ko. Sobrang init. Grabe. Grabe talaga. Wala yung araw ah, pero grabe yung singaw ng init. Oh, grabe. Tingnan niyo naman, guys. Init. Come on, come here. Come here, come here. No. No. Gigil na gigil na naman si Winter Boy. Ang laki-laki ng mga tinatahulan niya. Akala mo naman, pag nilapa siya, anong magawa niya? Ay, nako, Winter Boy. Mainit na yung panahon, mainit pa yung ulo mo. Winter. Diyan ka muna at meron dong aso. Ayaw niya sa hagdan. Dun siya sa pa-slide. Dito naman, sa side na to, sobrang kalmado. Grabe, init. Winter, hindi ka pa nagpupo. Doon ka na naman sa taas magpupupo niyan.
Binabagalan ko lang kasi may malaking aso doon sa harapan namin kasi magwawala na naman siya pag nakita niya yun. Ah, grabe. Kita nyo ba yan, guys? Basa na yung damit ko. Ayan, basang-basa na siya. Gosh, grabe. Ayan na. Ano, Winter? Bilisan na natin at grabe na yung pawis ko. Oh, basang-basa na yung damit ko. Basa na. Basang-basa na tayo ng pawis. Ayun guys, oh, yung malaking aso. Napansin na naman ni Winter yon, papaspas na naman kami ng lakad. Dali na! Winter, go! Dali na, uwi na tayo. At grabe, basa na ng damit ko. Grabe. Pati mga ibon, hingal, oh, sa sobrang init. Grabe. Ayan sila, oh, lumipad na. May dalawa pa. Ayan. Oh, bumalik siya. Ayan, tatlo na sila. Ay, lumipad yung dalawa. Bye, bird. Whew. Ayan, nakita niya. Nakita niya yung aso. Nahatak niya ako. Nakita siya ng aso. Hindi ka pwede, hindi ka pwede. At ikaw eh, bardagulan kang maigi. Tingnan nyo doon, guys. Maalikabok. Grabe, alikabok. Ayan, guys. Oh my God. Sobrang lakas ng hangin. Yung alikabok. Tingnan nyo doon sa malayo. Grabe.
Sobra yung alikabok ngayon. Ano yung malayong building? Natatabunan na siya ng alikabok. Ano yung mga building, di ba? Malabo kasi gawa ng alikabok. So, paano yan, guys? Tatapusin ko na yung video na to. At grabe na yung pawis ng mukha ko. Mahapdi na yung mukha ko sa sobrang ano ng pawis. Nagsama yung pawis tsaka alikabok. Kaya naman, winter, magpaalam na tayo. Hanggang dito na lang muna ulit ang video. See you next vlog again. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye!